Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako nga po pala si Angela Jen Agner at welcome po sa aking three sixty-five Day Devotion ni Pastor Russell Ocampo, Seminary Edition. At ngayong araw po ay October tenth, twenty twenty-five at ang topic po natin ngayong araw ay Theophany. Asa, alam mo ba na gusto ni Lord makipagrelasyon sa iyo? And yung scripture po natin ngayong araw is Colossians chapter one verse fifteen. And yung sabi po dito sa ating concept na Theophany, a theophany is a visible appearance of God to reveal Himself to people in the Old Testament. He often appeared through fire, cloud, and or an angel. Judges, they were not His full essence, since no one can see God and live. But gracious sign of His presence, many theophanies are seen as Christophanies, pre-incarnate appearance of Christ. Ultimately, theophanies show God's desire to make Himself known, fulfill when the Word become flesh. And yung sabi po dito sa ating scripture na Colossians chapter one verse fifteen, the supremacy of G- Son of God. The Son is the image of the invisible God and the firstborn over all creation. Sa Tagalog po, si Kristo ang pangunahin sa lahat ng bagay. Siya ang larawan ng Diyos na hindi nakikita, ang pangan-, panganay sa lahat ng mga nilalang. And yung sabi po dito sa ating teaching number one, God design, desires to be known. Sabi po dito na yung ating Panginoong Diyos talaga ay desire talaga para makilala natin. Maki-, hindi natin makita pero makilala, makilala natin. And teaching number two, God is a relational being. Sabi po dito na yung ating Panginoong Diyos ay hindi lang talaga desire na makilala natin, na hindi natin siya nakikita, but God is, dapat meron talaga tayo na relationship sa ating Panginoong Diyos. And teaching number three, God reveals Himself through Christ. Sabi po dito na yung ating Panginoong Diyos ay nireveal niya yung sarili niya sa atin through Christ na pinaka-anak niya talaga, na talagang tumulong sa atin, nagpakilala talaga. Doon niya nireveal yung sarili niya sa ating Panginoong Hesukristo. And application number one, make it your goal to know Christ. Sabi po dito na apply po natin sa sarili natin or sa life natin na dapat meron tayong goal na dapat talaga makilala natin yung ating Panginoong, uh, Hesukristo or pan-, ating Panginoong Diyos na doon sa mga Bible or sa ating life. And application number two, make time and effort in spiritual growth. Sabi po dito na i-prepare po natin sa sarili natin or sa life natin na magkaroon tayo ng time pati ng effort na makilala natin yung ating Panginoong Diyos, which is uh, dito tumataas yung ating spiritual growth. And application number three, make Christ known to everyone. Sabi po dito na kapag po tayo ay kilala natin yung ating Panginoong Diyos, nandun na po tayo sa spiritual growth, maganda rin po na ibahagi natin sa iba, sa mga hindi pa nakakilala sa Kanya, na kung sino siya. And dahil lang po ngayong araw, maraming salamat. God bless.